Sa pagbukas po namin ng aparador, doon po namin siya natagpuan na wala ng buhay.
Sinundan pa namin yung amoy na may kakaibang amoy pa din. At ito ay tumutungo doon sa aparador. Ngayon, nung pagbukas namin ng aparador, doon tumambad sa amin yung katawan ni Edna Macaraeg.
Ang medical legal doctor na si Colonel Mary Ann Ebdane na noon ay nakadestino sa Q C P D SOCO ng Camp Karingal ang siyang nag-autopsy sa bangkay ng mag-ina. Matinding pagdadalamhati ang naramdaman ng mga kaanak ng mga biktima nang lumabas ang resulta ng post-mortem examination. Lumalabas na stab wound to abdomen ang ikinasawi ni Edna.
Ang tama niya ay sa abdomen, which is uh, isa lang ang stab wound niya pero fatal. Ang possible na mga organs na pwedeng tamaan sa abdomen ay liver, kidneys, yung spleen, pancreas, intestines. Lahat yon uh, pag tinamaan at walang intermediate na intervention, mamamatay talaga yung tao.
Kalunos-lunos naman ang sinapit ng siyete anyos na si John Aldrin na blunt traumatic injuries to the head and stab wound to the thorax ang ikinasawi.
From head, may nakita akong fractures which is uh, temporal region, left and right temporal region, sa parietal region and occipital region. So lahat ng areas ng skull ay may fractures. And then uh, sa thorax, meron din po akong nakitang stab wound. Isang stab wound po. Po pwedeng inuntog, po pwedeng pinalo. Ang force is matindi para halos uh, lahat ng region ng skull niya is na-fracture. Yung klase ng fracture, pwedeng paulit-ulit yun na inuntog dahil nga hindi lang iisang parte ng skull ang na-fracture.
Naramdaman ko po noon bilang kapatid, galit po. Talagang gusto ko po rin po siyang patayin. Kung ano yung ginawa niya sa dalawang kapatid ko at saka yun sa pamangkin ko, ganun din yung gusto kong gawin sa kanya.
Sa kanilang walong magkakapatid, kay Edna mas malapit si Mary Ann. Ayon sa kanya, Masipag na ina si Edna, hiwalay man sa asawa at dalawang anak. Itinaguyod naman ni Edna ang bunsong anak na si John Aldrin sa pamamagitan ng pagnenegosyo.
Yung ate ko po eh, matapang siya. Pero mabait na mabait po siya. Bilang isang nanay, talagang tinataguyod niya mag-isa yung mga anak niya. Although may mga problema siya sa asawa niya, talagang pagdating sa ano eh, suportado talaga siya sa mga anak niya.
Nagpatuloy ang investigasyon ng mga otoridad. Nangalap sila ng mga testimonya para sa mga potensyal na lead sa kasong kanilang sinisiyasat. At dito nila nalaman na hindi lamang ang mag-ina ang nakatira sa tahanang iyon. Isa sa mga negosyo ni Edna ay ang pagpapaupa ng kwarto. Sa pamamagitan nila, nagkaroon ng lead sa kaso.
Ayon kay Mary Grace Rivera,
Base sa sinumpang salaysay ng boarder na si Grace, dakong alas siyete ng umaga noong twenty-three ng Oktubre twenty eleven. Narinig daw nito ang pagtatalo nina Edna at ng live-in partner nito na si Lito na may alias na Jugno.
nadidinig niya si Edna at, at yung ka-live-in partner ni Edna na si Lito
Wala ka pang gagawin kundi uminom!
na nagtatalo sa loob naman ng kanilang kwarto.
Ilang saglit pa, ang tinig naman daw ni John Aldrin ang naulinigan ni Grace. Umiiyak ito at tila tinatawag ang ina.
Nadinig niya din na tinawag ni Lito yung anak ni Edna na si John Aldrin at pinapasok doon sa kwarto. Makalipas ilang saglit, nadidinig naman ni Mary Grace na sumisigaw yung bata at si, binibigkas yung pangalan ng nanay niya. Tapos tumigil na, wala nang ibang narinig pa yung testigo. Ayon kay Mary Grace, nang lumabas siya doon sa inuupahan niyang kwarto, nakita niya si Lito sa may lababo at naglalaba ng short.
Pilit pa raw nitong kinuha sa kanya ang upa sa bahay at bayad sa ilaw. Bandang alas onse trenta ng tanghali ng October twenty-three, twenty eleven, nakita niyang umalis si Jugno bit-bit ang isang bag. Sa testimonyang ito, naging pangunahing lead ng mga otoridad ang kinakasama ni Edna na si Jugno. Pero ano nga ba ang motibo ng trenta'y otso anyos na si Jugno para gawin ang krimen?